Nang ano po ngayon ay papunta naman tayo sa kabila at magpapakain tayo ng mga alaga natin. At nandun na naman yung mga manok natin doon, mga pabo. Yung mga uh, kambing natin, mga baboy, nag-aantay na din sila. Tara. May garden dito yung kapitbahay namin, oh. May tanim sila mga kamote. Ito tayo. Yung tindahan pala dito gagawin. Kaya may mga graba na dito. Naka-ready na. Ayan yung gagamitin pagsisimento dito sa tindahan. Kasi mahuna na dahil sa awan, anay. Kaya dito muna yung tindahan. Ayan yung tindahan. Nandito muna oh, sa labas. Ah. Ayan yung mga manok. Mga chicken. Ayan oh, sasunod na rin yung mga manok. Ah, madami na naman itong mga manok. Kahit tag-ulan, so far dumadami pa rin. Ayan. Susunod yan sila. Yung mga sisiw. Yung ibang manok naman, nakaseparate na sa kabila. Doon sa loob ng lambat. Ayan. Sunod na yan sila. Tuwing umaga, ito mga pakawalang manok to, no? Open area yan dyan. Kahit saan sila mapadpad, nakakapunta sila. Pero hindi naman sila masyadong nalayo. So, ang mahalaga lang dito sa manok, pinapakain natin tuwing umaga, tuwing uh, hapon, pinapakain yan. So, sa pakain natin dyan, mais. Ayan, o. Yung mga mais. Yellow corn. Nag-iimbak kami ng yellow corn lagi. Kasi ito yung murang pakain, tapos malakas din mangitlog ang mga manok natin dyan. Napakalakas kumain ng mga alaga natin yan. Kahit mga pabo, gansa, yan din, kinakain. Oh, basta free range sila sa open area, wala tayong magiging problema. Pero kapag nakalambat lang yan sila, halimbawa, meron na tayong maliit na space na nila pinaglambatan, maganda feeds talaga doon kasi hindi sila mangitlog pag ganitong puro mais. Kasi kulang sa nutrients ang mais kung puro mais lang. Eh pagka ganitong open area naman yung napupuntahan nila, bukod dyan sa mais, kumakain din yan sila ng mga mga insect, mga damo, makain nila magiging mga bunga ng mga prutas, mga bunga ng mga puno. Yan sa loob, may mga aratiles dyan. Kinakain ng mga manok din yan. So dagdag sa nutrients na nakukuha nila yan. Ayan o. Oh. Murang pakain, no? Pwedeng itanim. Ayan yung pwede natin itanim para ikapakain sa mga alaga natin. Mais, yellow corn. Yung mga sisiw naman, pwede bigyan ng mga nagiling na na yellow corn. Basta ba free range lang, no? Yun yung isa sa mahalaga. Free range sila. May manok dyan. Ito, may mga pabo tayo dyan. May gansa.
Ayan, oh. Mga pabo natin, mga lalaking pabo yan, pag ganyan. Mga babaeng pabo, malalaman mo kasi, you know, mas kuan, maraming balahibo, mas balahibo pati leeg. Mga lalaki, oh, tingnan mo. Ang haba ng malinis sa kanilang kuan, leeg. Tsaka madalas gumaganyan sila, oh, mabukadkad. Ayan. Ito naman yung gansa na nang nunuka, oh, pati ito, oh. Minsan nanunuka din yan. Tapos dito sa loob, may nagalimlim tayo dyan. Hmm. So, yan, nakakatakot, oh. Parang susugod. Ito, wala yan, wala problema yan. Ayan, may nagalimlim dyan na gansa. Ito yung tagabantay niya, oh. Mga lalaking gansa, nagbabantay yan doon sa inahing gansa na nagalimlim. Ito, dati nasugod na ako nito ang puti. Pero yung iba natin dyan, hindi yan nanunugod. Pati yung gansa. Hindi ko lang alam kung yan yung way niya para pag nanghihingi siya. Kaya masakit din minsan pagka, ano, oh, parang manghahabol, oh. Oh, oh, ano yan? Ano yan? Binigyan na kayo pagkain, Dorn? Ha? Sama na? Ah. Ito, lalaki. Yan. Ito, babae. Oh. Nakatakot lang minsan talaga. <laughs> Kahit hindi man, hindi man yan na, ano, hindi naman din talaga nakakasugat. Hindi naman ganun kasakit kasi balahibo lang naman. Tsaka yung paang, wala naman kuan yung paa niya. Hindi naman tulad ng manok na may tahid, tahod. Ay, yung pabo, hindi naman ganun ka kuan. Kaya lang matatakot ka rin sa laki niya ba, nasusugod sa'yo. Katulad nito, may mga prutas na kalaglaw, yan. Makopa. Nakain din yan ng mga alaga natin. Ano, may mga bunga yung makopa natin dito. Maliliit. Tapos dito may rabbit kami. Yan. Basta na yung itlog na manok. Oo, may itlog na manok tayo dyan, oh. Ito, wala. Yan, nagalimlim. Ito, may sisiw. Hmm. Ayan yung mga alaga namin dito. Yung baboy, ayan, may baboy din kami dito na may anak na. Oh, maliliksi na yung anak niya. Oh. Hindi ko pa pala na video to sa YouTube. Ayan, oh. Maliliksi na yung anak niya. Saka marami tayong update nito sa Facebook din. Saka dito sa YouTube, ito, mag-update tayo, ayan, oh. Maliliksi na kanya mga anak. Konti lang anak nito ngayon. Pero ayos na ayos na yan, oh. Sobrang liksi naman eh. Ayan. So, dyan pa rin sila nakatira. May trapal. Mga free range sa baboy. Ito yung galing sa free range sa baboy na pinapalaki natin, like na baboy ramo. Yung mga native na baboy. Ganyan. Tapos dun sa loob, may mga baboy din tayo dun sa kabila. Yung kasaba, yan yung kasaba na niluto na. Oh. So, pagkatapos niluto, haluan ng darak, uh, haluan ng konting feeds. Uh, may pakain na tayo sa mga alaga natin.
So nandun naman yung iba namin mga alaga sa unahan. Yan, nagpapakain na dito sa baboy. Oh. Ayan o. Malakas pang kumain, oh. Mm. Yan, yung ating isang inahing baboy na bagong panganak. Malabong na rin yung mga gabi dito, gabing San Fernando. Mga dahon nito, kinukuha namin yan, tapos chinachop, saka ipapakain din sa mga alagang baboy yan. Dito sa kabila, ganun din, may mga kamote din dyan. Oh. May kamote, tapos may saging. Ano. Yung mga saging ito rin, nachachop to. Haluan ng darak feeds, pakain na sa alaga. Tapos may mga kamote. Oh. Yan, pakain sa mga alaga din natin yan. Ito naman yung mga kambing natin. So, ito yung may mga anak, tsaka buntis na kambing. Sama-sama sila dyan. Tapos yung mga kambing naman natin, nakaseparate yung may malalaki ng anak. Tapos meron ng, tapos yung barako, sinama rin natin doon para pagka naglandi na, masasampahan din agad yung mga kambing natin. So ito yung may mga malalaki ng anak, nakaseparate naman sila dito. Yan sila. Ayan. So ito optional to. No, pwede silang ilabas dito na side. Ito may pinto tayo dito. Sarado ngayon, pwede sila dito. Tapos kapag ka naman gusto natin doon sila sa kabila, bilang area, ito nakalambat na yan. So ang pinto naman ay nandun. Yan. So may pintong dalawa yan para dyan sa area na yan. Actually pwede palagyan ng hati yan eh, kung gusto nating hati-hatiin yung pastulan. Halimbawa, this week dito muna, tapos next week doon naman, tapos next week dito naman sa kabila. So po pwede rin gawin yan dyan kasi may tatlong pinto tong bahay ng kambing natin. So yan yung yan yung kanya, yan yung kaibahan nitong kulungan na to. No, po pwedeng paghiwa-hiwalay ng area. So sa ngayon, ang ginawa lang natin, itong mga malalaki na na may anak na medyo malaki na. So sila yung dyan dyan, tapos yung buntis at may anak yung dito na side dyan, gagala. So dito nga rin pala yung mga uh, may baboy din tayo dito, saka manok. Yan, ito yung kamalig naman na ito yung nilalagyan namin lagi ng mga feeds, mga pakain ng alaga. Nakasarado. So yan. Tapos dito, kulungan ng baboy. Ito, bakante na. Kasi madalas biik pa lang, binibenta na namin. Yan yung tinira namin, pang pinapalaki natin hanggang pang litsunin. So, yan o. Oh, malaki na. Ilang buwan pa lang yan.
Saan pa kayo nito?
Nandun yung mga pabo.
So, yan, yung kain na yung isang baboy natin dyan, no. Kaya lang may mga kaagaw, may mga manok din dyan nakapalibot, oh. Makikisalo rin yung mga manok. Tapos ito naman yung ready natin. Siguro may ano na yan, mga mga more or less twenty kilos siguro. So ito, malaki na ito, oh. More or less may twenty kilos na yan. Ang pakain namin dyan, ito, feeds, the rock, konting feeds lang, tapos yung kasaba din. Naluan namin. Yung mga natural na pagkain din. Ayan, oh. Lagyan lang natin tubig. <clears throat> Pinaghalo-halo natin pagkain nila. Pero konting feeds lang ang hinahalo na natin, no? Ah, ayan, oh. May mga darak yan. Tapos kasaba. Tapos mamaya yan, makikisalo rin itong mga pabo. Ibigay na lang yan sa baboy.
Hindi na ba?
Ayan, yung baboy natin, malaki na rin. Ito yung inahing baboy namin. Oh. Gagawin natin inahing baboy ito. Malapit na rin ito makuhaan. Maging inahing baboy. Opya. Oh. Yan, nakikisalo yung mga pabo din pag kumain yan. Kaya pati pabo busog. Kailangan bawas na yung pagkain ng baboy. Kasi nakikiagaw sila.
Hindi na kaya ito liliguan?
Oh, bilog na bilog yung katawan ng baboy natin. Oh. Tapos may isang baboy rin tayo doon, sunahan. Wala pa to ha, mga gagawing inahin pa to. May next month pa ito pasampahan ko sakali. Pero ganyan na sila kalalaki. Oh. Kasi may good blood na rin itong mga baboy na to. Hindi to, hindi to tulad ng mga nauna naming baboy na mga chapsoy. Ito may pagka-hybrid na to. Kaya ganyan kalalaki yung katawan nila. Oh, yan, oh. Tali lang yan. Dati kasi tinry ko rin ilagay sa kulungan to. Eh, ang challenge <laughs> naman doon. Ah, para silang mukhang mahina pag nasa loob ng kulungan kasi nasanay sila sa ganito na tali-tali lang sa ilalim ng mga kuan o kaya naka-free range sila sa ilalim ng mga punong kahoy, ganyan. So mas yun yung gusto nila. Actually dati nga may tumamang sakit dito. So par ito hindi tinamaan itong mga uh, baboy natin to. No, pero nilalayo lang natin doon sa group na posibleng may mga sakit. No, so par naman uh, ilang buwan na siguro may four to five months na, no, uh, mula nung nagkasakit yung mga baboy namin, yung time na yon, uh, matapos magkasakit. So so para ito hindi naman tinamaan. Pati yung mga ibang naka-free range sa atin doon, hindi rin sila tinamaan.
Ayan. Ba ito, hindi kumain ng sisiw. May ibang baboy tayo kumakain ng sisiw. Ito, hinayaan nyo lang. So, ayan o. Yan yung mga alaga natin dito. Yan naman yung bahayan ng manok. Ayan. So, may mga baboy tayo nakatali dyan. Yan, bahayan ng baboy, bahayan ng kambing. Yun, may mga bahayan ng mga manok na pinapalaki din natin dyan. Pastulan ng mga baka, kambing. So, ayan yung ating update dito sa bukid. At sa pagrami, sana dumami yung mga alaga natin. Natuloy-tuloy lang tayo. At uh, tuloy-tuloy ko rin i-share itong mga kaganapan dito sa bukid. So ayan, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating video. Yan po ay dumating na rin yung ating incubator. Dala na rin namin dito. Ito, napakalaki ng incubator. Ayan o. seven hundred plus ang kanyang capacity.
seven hundred twenty.
O, seven twenty. Pero kasama na yung hatcher tsaka yung uh, incubator niya mismo. Bali three hundred, three sixty yung hatcher, tas three sixty yung pinaka-incubator ng itlog.
sixty. Tara!
Tcharan!
Meron siyang temperature controller.
Tcharan! Ayan.
Meron siyang, ano to?
Ang controller niya.
Ah, makapal yung ano.
Ayan po, magtatanghali na dito sa amin. So ang kuha naman namin ito, papunta tayo sa school. Kasi dadalhan naman namin ng pagkain yung aming anak. So ito yung ating buhay dito sa bukid, sa probinsya. Ayan. Dito tayo sasakay ngayon. Baw-baw. Ang aming baw-baw. Tara. Wala na sarap. Happy happy. So, tara po. Biyahe muna tayo. Yung daan naman namin ang aking ipapakita sa inyo. Anong tsura ng daanan namin dito palabas. Pagka pumunta kaming palengke, ganito rin. Ito, malaking tulong dito ang ating sasakyan dito para pag medyo malakas ulan, dito ay nababasa. Yan, bao-bao. Tara.
Nakabukas ba ng ayos yung gate?
Ayan. Medyo maputik lang. Ito yung road ride namin dito. Itong bao-bao naman gamit natin, maganda dito, pangmalakasan to kahit mga bundok na may Ada nakakaakyat to. Hindi tulad ng motor cab, yung mga tricycle. May mga hindi kaya tricycle na kayang-kaya nitong babao. Ah, ito naman yung main main road namin. Yan. Bato-bato pa din. Papunta na tayo ngayon sa school.
Hello, doggy, doggy, doggy.
Ganda dito. May mga sagingan din yung matanim nila dyan. Oh. Hi, doggy. Tuwing tanghali, ito yung ginagawa namin. Pagka magdadala kami pagkain umaga, nahatid ko yung estudyante namin sa school. Pag tanghali, dinadala namin pagkain. O sa hapon, meron din. Susunduin naman. Pero minsan, mas gusto niya maglakad, gusto niya maglakad. Medyo malapit lang din naman dito sa school. Ayan, ang ganda ng pa dito, paligid, oh. Ito yung kambing namin dati, oh. Yan, may mga kambing din sila nakatali sa mga damuhan. Mabato lang talaga dito sa lugar namin. Pero may simentado na rin part to. Sa bandang unahan, simentado na rin doon. Ayun na. <laughs> Ah, oo. Oh, may mga ano, kalabaw. Kasi maulan niya sunod-sunod dito. Buwan. Oh, haba, parang gandang electric fan. Okay. May mga kubo dyan.
Okay na?
Kaya hanggang, hanggang school na yan. So, hanggang school tayo magagawa. Pakita ko sa inyo yung video. Nasa siguro mga five, five to ten minutes din yung biyahe natin. Pwede sa bilis. Sa school. Pag nilalakad naman, mga thirty minutes plus. Pero minsan twenty minutes.
Ito yung namin nararamdaman.
Okay. Ha?
Ito na yung sementadong part. Ah, nandito na tayo sa sementado na part. Let's go, let's go, let's go, let's go. Go, go. Video mo rin yung ano, may mga gilid-gilid mo. Sana ganito lahat ng daan para hindi mahirapan yung ano. Ang daming damo sa paligid, no? Kaya minsan may mga nagtatago dyan ng mga baka. Huwag lang takot sa mga baka. Kasi delikado yan mga napakaluwang ng bukid. Marami pang pagtataliman ng mga mga So, ito na yun. Ito na yung kanto, papunta school. This is elementary school. So, dito pa talaga eh. Pinakakantin nila dito na papunta. May duck.
Nasaan yung duck? Hindi ko nakita yung duck. Rick.
Dito na tayo sa mismo Ano yung pinaka-school nila. Antay na tayo dito sa Antayin lang natin dito.
Hmm, sarado yung kinder.
Ayan o. Oh. Ito yun lang yung pinaka-school na pinupunta natin lagi. Pag tanghali, ah, dito kami oh. Medyo maputik lang ngayon dito. Yung school dito sa bukid. Sa probinsya. High school yung kabila. High school. Ayan ay extension lang ng school na ano, ng main school. Extension, tapos ito naman yung elementary. Estudyante namin elementary nandyan. Antayin lang natin paglabasan nila. Kasi bawal din lumapit dun sa mismong ano, room kasi maistorbo yung mga estudyante. So ayan o. May malaking puno din dito. Ng bayan. Ayan na si Andrea. Sundo na namin siya at ayan na. So, tayo naman, pauwi na rin tayo nito. Ah.